Hello mga chingu! Andito na naman yung magic dough maker ko. Ngayon ay gagawa ko ng cinnamon roll. Tara mga chingu, samahan nyo ako. So ito na nga guys, pagsasama-samahin ko na lahat ng ingredients. Ayan. Bali, 1 hour and 30 minutes siyang mag-iikot-ikot dyan guys hanggang sa tutubo siya. Alam nyo guys, ito yung kagandahan sa meron kang bread maker kasi ilalagay mo na lang siya dyan lahat-lahat, tapos hintayin mo na lang siyang tutubo, tapos pwede ka pang gumawa ng ibang gawain. Pero okay din naman yung minamasa, pero para sa akin, naging practical lang, ito na lang yung ginagamit ko. Kaya hintayin na natin siyang mag ano guys, 1 hour and 30 minutes. So guys, ito na nga yung binasa ng bread maker kanina. Bali, tumubo na rin siya. Ang gagawin ko na lang ngayon ay ipa-flat ko siya. So, ito na nga guys, medyo flat na siya. Ngayon, ang gagawin ko ay meron ako ditong butter at saka spatula. Bali, papahiran ko siya ng butter guys. So, after kong malagyan ng butter guys, meron ako ditong red sugar at saka cinnamon. Tapos, ano lang ha, optional lang itong walnut na ano, dinurog. Tapos, i-spread ko lang siyang ganyan.
So, ito na nga guys, nalagyan ko na siya lahat. Ang gagawin ko naman ay iro-roll ko siya. Dahan-dahan lang. Actually, hindi naman ako masyadong expert dito, kaya ano na lang natin. Ayan. Hindi siya pantay-pantay. Pero okay na yan. Bali, ika-cut na natin siya. Tapos, ito ang gagamitin ko, guys. Dental floss. Para lang ito sa ano, para evenly yung pagkahiwa niya. Ganyan siya. O, diba? So, ito na guys, nahiwa ko na siya. Bali, isi-set aside ko muna siya ng mga 15 minutes. Tapos, para tumubo siya. Tapos, habang pinapatubo siya ay gagawa tayo ng ano, cream sa taas. Bali, ito nga pala yung ilalagay natin sa taas, guys, ng cinnamon roll. Bali, meron ako ditong cream cheese, butter, at saka ano, sugar powder. Bali, pag hahaluin na lang natin siya gamit ang hand mixer. So, bali ganito na yung itsura niya, guys. Ilalagay muna natin siya sa ref, tapos lulutuin na natin yung ginawa nating batter. So, lumamig na nga siya, guys. Bali, lalagyan na natin siya sa taas. Bali, pinaka-frosting niya sa taas. Ganito lang.
Tapos guys, lalagyan natin siya ng walnut sa taas. Ito na guys, yung aking cinnamon roll. Yan guys. Nakita ng panganay ko, sabi niya kakain na daw siya. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Salamat ulit sa panonood ng Buhay ni Jumi sa South Korea. Kain po tayo! Please don't forget to like, share, and subscribe. 감사합니다. Bye!
왜 그러고 사냐? 넌 입양. 야, 누가 요즘 그런 재민이 게임을 하냐? 너가 재민이지 맞다.